Okay. Hello po guys, so nandito na naman po yung ating YouTube channel ko. So ngayon pala guys ay meron na po tayong ano na tatamaan. So ayan po guys, nasulat ko po. Ayan no, yung mga numbers, pati sinircle ko pa. Ito guys, so ganito lang yan guys. So pag tumama siya dito sa 100, 100 plus, panalo na yon, panalo. So pag tumama siya dito sa 90 minus, wala, talo. So ayan po. So ganito ang gagawin natin kasi may mga minus yan tapos may mga plus. So meron siyang 30 plus, 70 plus, 80 plus, 90 minus, 90 plus, 80 minus, 100 plus. So kailangan natin matamaan gamit ito. So ganito ang gagawin natin. Ito na guys. O ayan na. Saan kaya tumama? Uy, panalo ako sa 50 plus. Hala, sa 50 plus po ano tumama. Okay, panalo ako guys, 50 plus. Sana tumama siya dito sa 100 plus para panalo ako eh. Okay, ulitin natin guys. Sa 50 plus tumama. Sa 50 plus. So pag tumama yung ano, itong darts dun sa ano, sa minus, wala, talo. <laughs> Mababawasan. Okay. 3, 2, 1. Saan tumama? Ay, wala. Wala guys, wala. So ito na lang ang gagawin natin. Diba naka 50 plus na ako. So pag tumama siya dito sa ano, sa 90 minus, ayun na yun, tanggal na yun, tanggal. Tanggal na yun. Kailangan manalo dapat tayo kung sino makakatama dito sa 100 plus. Ayan. Sa gitna yan eh. So tara, ito na. 1, 2, 3. Ay, wala na naman. Tumama na naman sa kahoy. Wala tumama sa kahoy. Okay. Okay, isa pa. Isa pa guys. Okay, ito na. Wala. Okay, ulit, ulit, ulit guys, ulit. Di pa tumama, wala yun na, wala. Pag tumama yan dito, dito lang, wala yun, wala, uulitin pa yun. Na. 1, 2, 3. Wala, saan tumama? Uy, dito lang. So, ito na guys, ulitin ulit natin. Tumama na naman ulit siya sa kahoy. So, kailangan tumama na to sa 100 plus. Okay, ito na. Ay, okay, wala yun ha, wala. So, isa pa. Ay, wala na naman. Okay, isa pa.
Ay, wala. Wala. Ba yan? Nahulog pa yung darts ko. So, ito na talaga. Ano ba yan? Natatamaan na sa kahoy. Okay, okay. Ito pa. Ay, nako. <laughs> Okay, isa pa. Ito na talaga. Kailangan ko na matamaan sa mga number na yan. Ah, ito na. Go! Ba yan? May hawak pa kasi akong cellphone eh. Tsaka may hawak akong darts para itama ko to. Okay, ito na. Ba yan? Di pa tayo nakakatama. Okay, ito pa. Ay, naka, wala na naman. Kainis. Kasi gaganina eh, nagsimula tayo mag-video, tumama siya sa 50 plus eh. Okay, ito na. Uy, saan tumama? Saan tumama? Oh, tanggal na ako. 20 minus. Hala, 20 minus guys oh. 20 minus. Tanggal na ako. So, ayan po guys. Hindi tumama sa 100 plus. Hala, sayang. Oh, diba? Ito yung naisip ko guys. Darts. Yan, may mga number. Tumama siya sa 20 minus. Hala, natalo ako. Natanggal na ako guys. Ayan po guys. So, dito na lang po tatapusin yung video vlog natin ngayon. So, i-like and share and subscribe mo ko guys para lagi kayo updated sa susunod kong video na in-upload. Diba gaganina, tumama ako sa ano, sa 50 plus. So, ang bawas doon ay, diba 50 minus 20. 5, 4. Hindi 30. 30 na lang yung natira sa akin. 30 plus. So, ayan po. So, hindi pa rin tanggal yon. Ayan po guys. Bye! Grabe talaga. August 3 pa lang. <laughs> Naisip ko na lang bigla, no?